Sa first na sentence natin ay nauna ang Ali dahil siya ang fa'il. So, sumunod yung kanyang sifa. So, automatic, itong si tabib dito ay siya ay isang na'at. Okay, na'at siya. Bakit na'at? Kasi dinidescribe niya yung si Ali. Dinidescribe niya si Ali. So, dito naman sa pangalawang sentence, nauna yung sifa at nasa hulihan si Ali. So, pag ganito yung case, mauna ang kanyang sifa, ito ay isang fa'il. At itong si Ali dito ay siya ang isang badal, no? Siya ay isang badal dito. Okay, so ano ang pagkakaiba daw ng na'at at saka badal, no? Ano ang pagkakaiba ng na'at at saka badal? So, based sa ating na-discuss sa ating previous discussion, ang badal ay substitute, pamalit, replacement, yun din, to clarify something or para klaruhin ang isang bagay. Ang na'at, ayan yung attributes, sifa na ibinibigay mo sa isang ism, na ibinibigay mo sa isang bagay, no? Dinidescribe mo yung katangian ng isang bagay. Yan yung na'at. Okay, so para mas maintindihan, bigay tayo ng example. So, ganito. Okay, so ganito. Ja'a Aliyun at-tabibu, ja'a at-tabibu Aliyun. So, kung mapapansin niyo, sa first na sentence natin ay nauna ang Ali dahil siya ang fa'il. So, sumunod yung kanyang sifa. So, automatic, itong si tabib dito ay siya ay isang na'at. Okay, na'at siya. Bakit na'at? Kasi dinidescribe niya yung si Ali. Dinidescribe niya si Ali. So, dito naman sa pangalawang sentence, nauna yung sifa at nasa hulihan si Ali. So, pag ganito yung case, mauna ang kanyang sifa, ito ay isang fa'il. At itong si Ali dito ay siya ang isang badal, no? Siya ay isang badal dito. So, sa madaling salita, paano i'rab ang dalawang sentence na ito? Lahat ng sumunod sa fi'il na ito, itong si Ali at saka si Tabib, sila ay mga fa'il. Okay, mga fa'il sila. Itong dalawa na ito ay fa'il marfu wa alamatu raf'ihi ad-damma. Itong dalawa na ito, na sumunod sa fa'il, ano sila? Yung isa dito ay na'at marfu wa alamatu raf'ihi ad-damma. Itong si Ali naman dito ay isang badal. Marfu wa alamatu raf'ihi ad-damma. Okay? So, ganyan po yung pagkakaiba ng na'at at saka badal. So, sana ay mayroong kinintindihan sa pagkakaiba ng na'at at saka badal. Tandaan nyo lang na basta mauna yung sa ganitong sentence, pag mauna ito si Ali at sumunod yung kanyang sifa, ito ay na'at, ito ay fa'il kasi mayroong fi'al.
Pag nauna itong si sifa at sumunod si Ali, tapos mayroong fi'il doon. So for example dito, ja'a tabib, ito ay fa'il. At ito nung si Ali dito ay isang badal kasi itong si tabib kahit natanggalin niya, kumpletong sentence. O di kaya pag itong matanggal si Ali ay kumpleto rin ng sentence. Pangalawa, itong si Ali ay pamalit dito kay tabib. Pangatlo, itong si Ali ay kinaklarify niya na siya yung isang doktor na dumating. Okay? Itong si Ali. So, assalamualaikum.